Nagpaliwanag ang Meralco kung bakit umabot ng halos 20 bilyong piso ang sobrang singil nila sa kanilang mga customer mula noong July 2022 hanggang December 2024. Matatandang inutusan ng Energy Regulatory Commission o ERC ang Meralco na magpatupad ng soli bayad kaugnay nito. Paliwanag ni Joe Zaldarriaga, ang tagapagsalita ng Meralco, hindi kasi nagkaroon ng tinatawag na rate reset noong mga panahong yon na responsibilidad umano ng ERC.
Ang nangyari, itong almost 20 billion na ito, ito yung naaprubahan na amount. This is the difference sa pagitan ng tinatawag na actual average tariff at nung approved distribution tariff ng Meralco from July 2022 hanggang December 2024. So, merong approved rate na hindi na tinuloy na lang namin dahil wala ngang order doon sa rate from July 2022 to December 2024. So, ang naging batayan yung lumang